So isang mapagpalang hapon sa atin lahat, mga ka-idols. So si tatay, napansin ko, nanghihingi ng limos. So napadaan ako sa kanya at napahinto at tinignan ko siya. Awa naman dahil wala nagbibigay sa kanya. So meron pa naman ako sobra, mga kagala. So share the blessing tayo, baka nagugutom si Bossing. Bilhan natin ng merienda. So God bless din sa atin lahat at mapagpalang hapon sa atin lahat, mga ka-idol. Tara, bilhan natin. Magkano to, te?
25, boss.
Ay. Ito? Ah, 25 din. Ito, te, magkano? Tatlong 20. So, sige, pabili ako isa. Ito na lang. So, ayan na, nakabili na tayo, mga ka-idol, isa. So, share the blessing natin kay tatay. So, kahit hindi pa ako nagmerienda, so siya na lang muna yung una ko dahil nakakain pa naman ako sa awa ng Diyos. So, tara, kaya ibigay natin ito, mga ka-idol. Yan, God bless.
Thank you.
God bless you. Thank you. Share the blessing. Sige, tay, thank you. Maraming salamat. Kainin mo, ha? Okay, thank you. So, yan na, mga idol. So, naibigay ko na. So, ginawa niya, binalot niya kasi para babaunin niya. So, bahala na si Lord sa atin magbigay at more blessing sa atin lahat. So, kahit papaano at nakapag-share tayo sa mga ganitong bagay. Diba? Na isang ngiti lang, saya na tayo. Tay, salamat. Thank you. Okay. Basta, more blessing po sa atin lahat. Thanks for watching, mga ka-idol. So yun, at kahit papaano, naka-share the blessing tayo kay Bossing. So kahit hindi pa tayo nakamerienda, so kahit papaano busog pa naman at nakakain pa naman tayo. So sila ay alam ko bihira lang. O sa pamamagitan ng baya-baya lang.
So, thank you mga ka-idol. So, at maraming salamat sa mapagpalang hapon sa atin. Medyo makulimlim na at maulan. Saan man tayo naroon, ingat po at pagpalain nawa tayo ng Maykapal sa atin lahat. So ito po si Boy Gala Juan, mga ka-idol, mga ka-lods. So please like and share sa mga bagong video at please click the notification sa mga update na update ng mga video, okay? Thank you at maraming salamat. God bless po sa atin lahat. Thank you. Bye.